Sir, sa inyo, sa dami niyo pong inimbestigahan na anomalya sa gobyerno, irregularities, paano niyo po irarank tong flood control ah, scandal na to?
Uh, one of the most challenging ito actually kasi complex at saka masyadong widespread. Kaya hindi mo alam kung saan ka, saan ka tutungo kasi nakakahilo kung ano yung uunahin mo. Uh, at saka basta medyo complex, complicated. Maski nga si Secretary uh, Dizon overwhelmed siya eh. No? Sabi ko, ano, sama niya sa priority niya yung barbershop.
Sir, sir, is it is it also the worst that you've seen so far?
Kasi mukhang hindi na nagpapagupit yung mama. I think so, yes. Even worse than yung Napoles na, yun din ang observation ni Secretary Dizon sa kanyang, based sa experience niya.